Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayong ito. Meron naman tayong extra mekaniko, si Anthony. Yan. Naputulan to ng pambelt. Ito gagawin natin ngayon, Yamaha Soul I 100. Naputulan siya ng pambelt. Hinahanap pa ng kasukat na pambelt guys. Saka medyo madumi na rin guys. Boss, madumi na rin to. Oh. Ayan, sobrang dumi na rin oh.
Sanay na to eh.
Ayan, sanay na ba yan oh? Dumi oh. Ayan oh. Ayan, di na linis yung CVT. Ang bao, ang dumi na oh. Papalitan naman ng bola yan.
Palta na, kable oh.
Yeah. Ay, oo nga. Ayan guys, oh, hindi na pwede ito, oh, itong bolang ito. Oh. Ayan oh, tabingi na guys oh. Papalitan na rin itong bola nito. Kaya siguro nasira yung pambelt nito, gawa nitong kanyang bola. Guys, ito naging dahilan nito. Yung kanyang ano, kanyang bola. Oh, tabingi na oh. Wala na, hindi na bilog. Ayan oh. Ayan, halos lahat guys oh. Ayan oh. Pati ito, ayan oh. Ayan oh.
Dumi, dumi.
Ayan oh. Dali lang. Ayan. Halos lahat to guys, oh, tabingi na, ayan oh. So, mas malala yung isa. Ayan. Kaya papalitan na rin yung bolang yan. Ano ba size ng bolang yan? 12? Ayan guys, ang linis na namin ng hangin guys. Yan guys, kaya pala naroon niya na wala ang hatak nito guys ha. Yan ang naging problema. Yung kanyang bola sa kanyang pambelt. Yung pambelt niya putol guys. Guys, ito yung kanyang pambelt oh. Naputol. Kaya pala walang hatak guys. Gawa nito, pambelt niya naputol. Saka yung kanyang ano, kanyang bola guys ha. Ito ang naging dahilan nito guys ha. Kaya nawala ng hatak at walang takbo.
Pero dapat meron eh. Yung washer dapat lagi may dala.
Nasira, naputol ang kanyang pambelt biglaan.
Extra. In case na ganyan po.
Tumirong ito galing
Kaya ito, extra na itong ano, belt.
Pakil, papunta. Galing itong Pakil, papunta Pakil Laguna, papuntang ano, Biñan Laguna guys. Tumirik lang dito.
Putol kasi yan, kaya may
Tumirik lang dito sa may tapat natin, malapit. Buti na lang malapit sa atin.
unang labas pa ng Mio, ano, Mio Soul.
Biglang nawala ng hatak daw. Ayan, wala ng takbo. Napatigil, tumigil sila. Yung pala, kaya pala tumigil.
110, 100.
Ito na guys. Wala nang hatak talaga kasi wala na putol ng pambelt.
Abroad yan, 125 na yun.
Kasi sira na rin yung kanyang bola guys ha.
May maliit lang.
Yan ang dahilan nito guys ha. Yan, bibili pa kami ng pambelt para papalitan niya sa kanyang bola. Okay guys.
Di ba kasukat din ng pang Mio ay?
Yan guys, ito ipapalit natin pambelt doon sa naputol. Yan, Yamaha ano ito, original. Saka ito yung bola niya. Yan, 10 grams lang to guys ha. Ipapalit natin 10 grams din yung kanya. Kaya ginaya lang natin 10 grams. Yamaha din to guys ha. Yan, Yamaha original. Yan, 10 grams guys ha. Yamaha, ano yung original to guys ha. Ano ito ha? Yamaha Mio Soul I. Yan, 100. Yan guys. Ito yan. Ano po? Ano pare? Yan, yan ang gagawin natin ngayon.
Ikaw pa nagawa niyan.
Oo pare, bakit? Ayan, yan ang ating gagawin. Pare, nag-ano na tayo, magbablog lang. Nagbablog na yun.
Kumikita ka na pagbablog, ano?
Ayan guys, yan ang ating mechanic na extra. Si Anthony. Extra yan, wala yung ating tunay na mekaniko. Nasa Boracay, si King. Kaya humugot tayo ng extra. Si Anthony, yan, the best of the best din to. Ika nga. Yan. Nagbabakasyon yung ating original na ano, original na mechanic, si King. Nasa Boracay. King, shoutout naman dyan, King. Kamusta ang Boracay dyan? <laughs> Ayan, oh. Ha, guys, ano ha, 10 grams lang ilalagay naming bola. Ha, guys, ha, 10 grams yan, ha. Yan. Yan, sana guys, yung mga hindi pa subscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At ipopost guys, yan guys. Yan, na-assemble na ni Boss Anthony, extra. Wala yung bida. Extra na nandito. <laughs> Wala yung bida. Galing Pakil, papuntang ano ay, Pakil Laguna, papuntang Biñan. Yan. Ay, Biñan, Biñan ba? Kaya nga po.
San Pedro po.
San Pedro Laguna pala.
Malayo-layo pa.
Puntang galing Pakil, puntang San Pedro Laguna guys. Yan, kung alam niyo yung location niyo, medyo malayo-layo pa dito sa amin yun. Hoy, shoutout dyan.
Yan guys, kapit na yung bagong pambelt guys ha. Naputol yung pambelt to guys ha. Kaya nawala ng takbo at hatak. Yun ang naging problema, naputol ang pambelt. Saka sira na yung kanyang ano, yung kanyang bola. 10 grand, yun din ang kebit namin guys ha. Yan. Yamaha Mio Soul I, guys, 100. Baka nagtataka kayo guys. Iba yung mekaniko natin. Hindi ito, hindi yung original. Ano ito?
Local.
Kumbaga, <laughs> made in local, <laughs> made in China. Si Anthony. Yan. In-extra lang ito, in-extra. Kasi kumbaga, tumirik eh, medyo kailangan ng mekaniko, kaya humugot tayo. Hugot to, kumbaga bayaran din to, hugot eh. Lahat ng hugot binabayaran. <laughs> Lahat ng hugot binabayaran. Wala kasi yung original na mekaniko natin, nasa Boracay. Naggagala, nagbabakasyon. Yan, ayos na yan. Silipin mo galing. Yan guys, baka kayo maka-experience ng ganyan. Yung alam nyo nananakbo kayo, biglang namatay, biglang nawala ng hatak, nawala ng takbo. Yun, pacheck nyo na ganyan panggilid nyo, baka putol din ang pabelt nyo guys ha. Yun ang pinaka-tip guys ha. Buti boss, wala kayo naramdaman.
Yan boss, na.
Yan, testing nga boss. Kung... Yan guys, testing na. Yun. Yun, ayos na. Yan, ganyan lang kasimple paggagawa. Simple-simple guys, medyo kung may gamit lang kayo, kayang-kaya nyo, pwede lang kayo. Basta magdala kayo ng extra gamit, baka kayo bibiyahe ng malayo. Yan, ayos na. Yan na lang. Ayan guys ha. Naputulan ito ng pambelt ha.
Lobat.
Inabot na.
Idinamay na namin yung ano.
Ano ka dyan?
Idinamay na namin yung kanyang bola kasi medyo ano na yung kanyang bola talaga. May damage na. Ayan guys. Ayan, kuha na natin mas maganda. Oh. Para mayroon pang profile. Yan.
Ang profile.
Ay, pang ano. Kaya guys, nalobat yung ating isang ano, impact. Mayroon tayong isang ano. Ayun.
Ay, hindi kinalaw yan.
Yun. Meron tayong reserva pala dito, yung impact. Nalobat yung isang impact. Yan. Kakabit na guys.
Yan, okay na yan. Kakabit na lang yung mga cover guys.
Hindi mahaba dito.
At lalakad na yan.
Sobra na 5.5, 8 minutes.
Ayan guys, yung kanyang air cleaner ginagawa namin, binubuga namin ng hangin. Kasi medyo wala pa raw budget yung may-ari. Hindi pwedeng palitan pa, kaya ating muna lilinisin yan. Linisin muna ang ating mechanic. Binugahan ng hangin para matanggal yung mga galabok. Guys, kasi isa din sa pinagmumula na walang hatak at mahina ang takbo at minsan malakas pa sa gasolina guys. Pagka madumi ang inyong air cleaner filter ha, yan ang pinakang tip sa inyo guys ha. Yan, linisan namin ng hangin para medyo mawala yung kanyang mga gabok, dumi-dumi, para maging okay din, para mas maganda ang flow ng hangin guys. Kasi pag walang hangin, medyo mahirapan manakbo yung motor nyo. Kumbaga parang sakal. Kaya nandyan yung magbabagal, yung parang palyado, tapos lalakas sa gasolina guys. Baka minsan mag-overheat pa guys ha. Yun ang magiging cause ng pagkamadumi ang inyong ano guys ha, ang inyong air cleaner. Kaya kailangan importante din malinis yung inyong air cleaner guys ha. Okay guys, yan ang tip guys ha. Yan guys, okay na yan guys ha. Sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang sa pinagawa naming panggilid guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na yung video at ipopost guys. Yan, tapos na yan guys ha. Okay na yan ha. Yung lang pinalitan namin, pambelt ha guys ha. Saka kanyang bola. Naputulan to ng pambelt, tumirik dito. Bigla daw nagtaka siya, bigla nawala ng hatak at parang ayaw na tumakbo. Yung pala yun ang naging dahilan, sira kanyang pambelt. At At yung kanyang bola guys, may damage na kaya pinalitan na rin namin, din namin na namin guys. Yan guys, thank you sa lahat na nanonood guys ha. Yan, kinakabit na lang yung mga cover guys. Tapos na yan, okay na yan. Kita nyo naman kanina, tinesting namin guys ha. Okay na, takbo na yan. Oh, nag-iimis na. Okay na yan guys, tapos na yan. Babayad na lang yung may-ari. <laughs> Ayan guys ha. Maraming salamat mga nanonood guys ha. Thank you guys. Ayan. Okay na yan.